Kayong lahat! Baba!
Tiyak na patay na ang Villamar na yan. Kung hindi nadali sa itaas, tiyak na lulod na yan. Ayun na. Sabihin natin kay Kong ang magandang balita. O kayo.
Sige, susunod na lang kami.
Matagal na nga ako hindi nakakapunta sa party niyo eh. Kamusta yung project?
Okay naman, gawa na yung basketball court.
Ah, good.
Salamat nga pala sa tulong mo ah.
Ah, wala yun. Ah, your daughter?
Ah, my wife.
Your wife? Ah, kamusta po, Mrs.?
Mabuti ho.
Upo tayo.
Okay.
Kong, burahin niyo na sa isipan niyo si Villamar. Patay na.
Kung gayon, eto na lang.
Bakit ho, Mang Vicente? Anong nangyari?
May masamang balita.
Bakit, kuya?
Ang Chokarding nyo, wala na. Iniwan na tayo. Inabutan siya ng mga tauhan ni Congressman.
Paano tayo, kuya?
Roque.
Roger.
Roque, maghanda na kayo.
Oh, nakaabang na kami.
Tandaan nyo, may mga CQ yan, ha? Pero Chuck, nakasakay yan sa bench. Yun ang tirahin nyo.
Roger.
Medyo na, pagkamalang kitang anak ni Bukal.
Kayong lahat! Baba!
Braulio! Braulio! O, Roque!
Nakalpas si Governor! Pinulilyaso ni Villamar ang plano!
Akin yan! Si Congressman to! Dodoblehin ko ang presyo nyo! Patayin nyo! Hayop na yan!
Roger! Tara!